Siya lang yung may kayang magpagaling sa atin. Yung doktor kasi is instrumentong ginamit ni God. Instrument ba? Siya yung binigyan ni Lord ng katalinuhan, ng kakayahan na magpagaling. Kung may nararanasan ka man na kahirapan or hindi ko man alam kung ano yung kahirapan mong naranasan is, ang mapapayo ko lang sa'yo is lumapit ka kay God, isuko mo kay Lord yung buhay mo, paggamit mo kay Lord yung buhay mo. Si Lord na yung bahala, nakikilos sa buhay mo. Basta gawin mo lang yung nararapat mong gawin, yung maging mabuting tao ka, maging mabuting instrumento sa ibang tao. Bilang isang kabataan na nananalangin ka, yung nararanasan natin is gumaling tayo or kung ano man yung nararanasan mo ngayon is ipag-pray mo kay Lord, ibigay mo kay Lord, ipagkatiwala mo kay Lord. Andun yung pananampalataya mo kasi nga, pag nananalangin ka, unang araw pa lang, sabi nga ni Lord, unang araw pa lang, sinagot ko na yung panalangin mo. Ang gagawin na lang natin is maghintay, tapos yung pananampalataya natin is ibigay pa natin yun. Ako na nagsasabi sa iyo, nandiyan ang Panginoon na tutulungan ka. Walang imposible sa Panginoon.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kaso wala pa sila eh. Mamas ko po. Maagang ano to. Maagang pangangaroling to, kuya. Galingan niyo yung kanta niyo ha. <clears throat> We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. <laughs> Minsan kailangan mo lang kapalan yung mukha mo, no? <laughs> Uy! Napanood ko kumakanta-kanta ka nung nag-live ka.
Ano? Hindi. Wala yun. Ano lang yun?
Sample nga, habang hinihintay natin yung bata.
Ang iyong ganda.
Sample mo kami. Sige na.
Hindi nga. Like, pag nagbibideo
Ben, ako nga, tignan mo para akong ano.
umaabot sa buwan ang tibok ng Husay!
Oh, okay nga, kunyari.
Ben, sasabayan ka namin.
Si tatay talaga wala.
Ay, sige na.
Magbibisyo lang tayo.
Pagbigyan mo na kami.
Wala.
Ikaw yung ano, dito kami, akapela kami.
Hindi naman ako kumakanta na ano, yung parang,
Oo nga, wag nang maraming paliwanag.
oh, ano yung kakanta eh?
Yung paborito mong kanta.
Habang kumakanta.
Ate!
Okay ba yung buhok ko dyan, Kuya Gus?
<laughs> Ginawa naman akong singer. Tay, magaling ako magmaneho pero sa pagkakanta, wala akong ano.
Oo nga. Ben, wag ka. At si Kuya nga, sumasabay oh.
Okay, sige. <laughs>
Chururut.
Opo, mamamasko po kami.
Chururut. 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 Ano ba yun? Wala nang ano. Wala nang tunog.
Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mo may gayuma.
Patawad po!
Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo.
Namamas ko po!
Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Okay na yan.
Sabay-sabay tayo, Kuya.
Sige, sabay-sabay tayo. Kaya ngayon laging gulong-gulo
Hindi pa pala yan yung chorus.
ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka
Kuya, ganito. Kuya, ganito. Yan. Sabay tayo.
at sa tuwin ay nababalisa. <laughs> Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiis ilihim ang pag-ibig ko? O, sabay-sabay, sabay-sabay.
Ano ang gagawin
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin?
ng damdamin?
Para bang hangin na kay hirap pigilin?
Ang taas naman yun.
Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw.
Ang puso
Nais kong malaman mo na iniibig kita.
ibig. Okay na. Baka umulan pa.
Thank you po. <laughs> Oo nga po, ang init-init, baka umulan.
Namamas ko po.
<laughs>
Wala pa rin. Mahina yung boses mo.
Di, andyan na, andyan na. Kumuha lang po ng barya.
Ako mo na. Barya.
<laughs>
Wala pa eh. Kuya, wala pa. Kailangan yung boses mo para lumabas.
Sino?
Ano po ako? Nagigitara lang po ako.
Ayun.
<laughs>
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Kahit yung maiksi lang, kuya.
Hindi nga ako singer.
Sige na, sasabay kami.
Sasabayan kita, kuya.
Ako naman yung magaganito.
Kayo na magbigay ng kanta.
Ah, dalawa ba?
Kayo magbigay ng kanta. Di ko alam.
Chururut.
Kahit ngayon sa church nga yung Tagalog.
May ganun eh. Chururut.
Tagpuan, oh, yan. Yan, kabisado mo yun eh.
Natagpuan pag-ibig na
Ang iyong pag-ibig na dakila, doon sa krus ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri.
Jesus ako'y
Ang puso ko'y sa'yo iaalay.
iaalay. Si kuya lang.
Ano yung sasabihin? Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo natagpuan.
Hangad ko lang,
Ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo.
hangad ko lang. Listen. Wala.
Luwalhatiin ang pangalan mo.
Oh, ang galing.
Eh, nagdiriwang kami ng iyong
Pwede. Pwede palang gamitin yun sa pagpamamasko, no?
Oo, pwede.
Kaso ayaw nilang, ayaw, ala pang lumalabas eh.
pagliligtas.
Hindi pa narinig kasi yung boses mo eh.
Biyaya ng iyong kahabagan ng
Ay, oo nga pala, no?
Tatay na, kakanta si tatay.
pag-ibig.
Pwede bang Tagalog?
Oh, Tagalog na.
Ay, English?
Para, baka, hindi ba makaka-copyright yung English
Okay.
Hindi. Ano
Hindi, tao
kahit walang ano?
lang naman eh.
naman kumanta eh.
Ah, okay.
Acapella lang eh.
Sige.
Oh God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his sides. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Namamasko po! Basta, ano lang, ang tagal nung ano, ayaw po lumabas ang aming pinamamaskuhan. Pagka mga pang-praise and worship, mga kanta para sa ating Diyos, kumari bago tayo mag-pray, eh, mag-praise, i-praise muna natin siya. Ah po, okay lang po ba tumuloy? Ako na, Nay.
Namamasko po kami. Kumusta po?
Oh, okay na po. Medyo okay na ako.
Oh, good news pala.
Tulong niyo.
Oh, <laughs> sa pagmamahal po niya. Malakas na. Mm.
So, nakakapagpaparit-parito na.
Mm. Good na.
Madalang na mahilo.
Mm. Ah, madalang na mahilo. Sige po, ano pa?
Pagka lang ako sumusupong, nakahiga lang ako dyan sa loob ng bahay.
Mm. Kumusta po si Angel ngayon?
Okay naman po nung children kami.
Dito muna kayo.
Nung 14 po, sa Philippine Children po kami.
Ah, okay. Kumusta po yung ano po yung ginawa doon?
Yan po ang sinaksakan po siya, yung sa paglalakad niya. Yung gamot po, yung steroid na gamot.
Steroid. Kabata ho niya, no? Okay lang po ba yung ganun?
Opo, kasi pag po wala siyang saksak, hindi po siya makakalakad. Kikirot na naman po yung mga buto niya.
Mm.
Kaya po every month, every month, yun. Sa ano, opo, monthly po.
Monthly po yun.
Noong September po, dalawang beses kami. Kasi nag to the echo po siya, GIS. Tapos 23 schedule po niya nung inject. Tsaka po yung mga laboratories.
Mm. Nga po.
Yung every month po yun, may laboratories po siya.
Ah.
Sa CRP, ESR, ASO, tapos yung sa CBC platelet, tapos urinalysis, yung marami po siyang ano.
Mm. Mm. Hello. Good morning. Mm. God bless, God bless.
Nakialmusal lang po doon sa tita niya.
Oh. Saan galing?
San Agustin po.
San Agustin. Ah, lagyan kitang mic ha. Ayan, para... Yan. Okay. Sabi ni Mama nung anong date? Nung 14, nagpunta kayo Manila.
October.
Tapos nagpa-inject ka daw. Okay. Ano yung gusto ko na matanong, kumusta yung ano, masakit ba yon yung ginagawa sa'yo?
Hindi naman po, nasanay na po ako.
Mm, okay. Ah, ngayon, ano yung nararamdaman mo? Kumusta?
Okey lang naman po.
Okay naman. Mm. Okay sa school. Kumusta sa school?
Okey lang po.
Okay naman. Pinagbubutihan ng pag-aaral?
Opo.
Ba't kailangan ng pagbutihan ng pag-aaral, ate?
Para po makapagtapos.
Para makapagtapos. Pero nung nag-usap tayo, sobra akong nag-aalala. Nung sabi mo, yung kwento mo sa akin na yung mga kabataan doon sa school nyo ay nakikipag, ano ba yan?
Jowa po.
Jowa na, pero anong edad sila?
13 to 14 po.
13 to 14, di ba? Ang pangit, di ba? Hmm. Nalulungkot ako dahil kabata-bata pa lang, yan yung kwento mo nga sa akin na nakikipagligawan. Baka naman ikaw, wala naman.
Hindi po. Wala.
Di ba, anong Ilang taon ka na nga?
13 po.
13. Okay, sige. Ano yung gusto mong sabihin ulit sa mga kabataan? Ano yung si Angel sa edad na 14, ano yung gustong ipangaral o sabihin sa mga kabataan?
Mag-aaral muna po, wag muna po magjojowa or what.
Okay naman siya, Tay. Okay naman po siya. Siya po. Okay po siya.
Siya po, eh, lagi po sila lumuluwas eh. Minsan na dalawang beses, tatlong beses. Minsan lipat linggo lang eh. Lumuluwas sila.
Yeah.
Minomonitor po yata yung kalagayan niya. Siya sinisira po kasi sa kanya yung laman loob niya.
Lalo po ngayon, ano, minomonitor po sa kanya bakit po siya umiitim. Baka daw po sa isang gamot na iniinom. Kaya po obserbahan po siya. Nagulat po kasi yung doktor nung lumuwas kami nung 14. Angel, bakit umitim ka? Kasi kita po nila na maputi.
Ah.
Eh, sabi ko po, hindi ko nga rin po kako alam, Dok. Kaya nga po naninibago kako, eh, hindi naman po ako naglalagay ng kolorete sa mukha.
Ah.
Kaya sabi po ng doktora, mamonitor eka po natin nanay kasi po eka, yung pong hydrochloroquine, yung po eka, ang symptoms po eka na nakakaitim. Ngayon po eka, doon po natin, pag napatunayan po eka natin doon siya umiitim, i-stop po eka natin. Pero wag niyo muna po eka i-stop. Kasi hindi daw po pwede i-stop yun eh. Kaya po, yun po, sa 11, yun, balik na naman. Titingnan po talaga kung saan nagmumula yung umiitim ang kutis niya po ngayon.
Ibig po sabihin, umitim na po siya niyan.
Mm-hmm.
Ah, ang puti pa rin po ah.
Kaya, yun yung tanong ng doktor eh. Kasi dati po, makinis na makinis siya na maputing-maputi.
Ah.
Kaya tinatanong nga po siya kung nagpapaaraw o nag-swimming. Eh, wala naman po nagsuswimming. Nagbigla doon umitim yung mukha niya.
May iba ka bang nararamdaman ate, Angel?
Wala naman na po.
May gusto ka bang sabihin sa amin, sa kaTechRam?
Thank you po sa binigay niyo po na nakabili po ng gamot tas po bigas.
Oh, welcome. Pagmamahal naman ng ating Diyos yun. May kinuha si...
Yung grade po niya ngayon first, ano.
Ah, patingin nga. Okay, tignan natin. Santos Angel Arceo. Tama ba?
Opo.
Arceo?
Opo.
Grade and section, 8 Arellano. Report of Student Progress in Learning.
First grade, Filipino. Tantatadan, 92. Palakpakan naman. English, 89. Mathematics, 89. Science, 87. Mathematics, 87. Science, 87. Araling Panlipunan, 90. ESP, 90. TLE, 88. At MAPE, 86. At yun, good job. Palakpakan naman po, kaTechRam. Good job, ate. Pagbutihan pa, para matuwa si Ate Tintin.
Opo.
Yung si Ate Tintin, di ba, nakausap natin noon.
Opo.
At saka si Tita MEA, di ba? Oo. Ngayon, kaya kami nandito ulit, may mga nagpapaabot din ulit ng pagmamahal, no? Okay. Nasaan yung ating bunker? Bunker, pasok. Doon ka, bunker. Yung ating bunker. Doon ka na. Para ano. Kuya, pakilala ko sa iyo si Ate Angel.
Po.
Ate Angel, si Kuya Luis.
Kuya Luis.
Tapos si Nanay Dora.
Bless po.
Adora.
Thank you.
Tsaka si Tatay. Pangalan ni Tatay?
John John po.
John John. Yung bunkero natin nandyan kasi may nagpapaabot ng pagmamahal sa'yo, no? Siguro idagdag na natin dito yung yung pagpapaabot ng pagmamahal ng TechRam Global Defenders, 5,000 na. Yan ang mga sumusunod. Ang sumusunod, yung founder dito pala si Tita Brenda Gonzalo Agnalang. Yung admin si Tita Eva Ortiz. Members and sponsors si Tita Karylle Rojo, si Tita Marie Manaig, si Tita Marilyn Gonzalez, si Tita MB of Hong Kong, si Tita Nimpa Humphrey, si Tita Prolyn Inis Vlog, Tita Brenda Super Nanay, Tita Presi Cabrera, Teacher, kumusta po? Tsaka si Tita Rose Ramos, Tita Anita Dompayan, Tita Virginia Isabel, 5,000 kuya.
Oo. Sino po?
Yan, kuya.
1, 2, 3, 4, 5.
Tapos, iabot mo na rin yung pagmamahal ni Tita Sally Oliver, 2,000.
Okay, ganun. So, 1.
Tapos, si Tita AJ, 2,500.
1, 2, and 500.
At sa grupo ng TechRam, Tita from Madrid, grupo ng TechRam, Anghel na Walang Pakpak, 5,000. Naubusan na yata ang ating bunker. Kaya pa, bunker?
1, 2, 3, 4, 5. Ilan ba tayo? 5,000 ba?
Okay. Thank you, bunker. Sa, ayan, kay Tita Oliver, Tita AJ, kay Tita from Madrid, TechRam, Anghel na Walang Pakpak, at sa grupo po ng TechRam Global Defenders, maraming maraming salamat po. Ano yung gusto mong sabihin sa nagpaabot ng pagmamahal?
Thank you po. May pambili po ulit ng gamot.
Okay, sa gamot talaga, no? Basta ano lang, magtiwala at manalig ka kay God. Lagi mong ilalagay si God dito sa puso at isip mo. Pagka medyo nabibigatan ka na, nahirapan yung puso at isipan mo, nalilito ka na, naguguluhan yung isip mo, parang minsan, di ba, napanghinaan ka ng loob, ano ba itong sakit ko? Magtiwala at manalig ka kay God, hingin mo kay God yung lakas mo. Lakas na nino man hindi kayang tinagin. Basta magtiwala ka sa Kanya. No?
Opo.
Ngayon, iiwan ko tong anak ko. Magbibigay siya ng payo sa'yo, no? Kukumustahin ka niya.
Oo.
Okay? Kuya, akin na yan. Upo ka dito.
Ano ba yung nararanasan mo ngayon?
Mahirap po. Mahirap po.
Mahirap. Ang ano natin dyan is lumapit tayo kay Lord. Kasi nga, di ba? Siyempre, pinakauna nating asahan is si Lord. Kasi nga si Lord yung nagbigay sa atin ng buhay, nagbigay sa atin ng kalakasan. Siya lang yung may kayang magpagaling sa atin. Yung doktor kasi is instrumentong ginamit ni God. Instrument ba? Siya yung binigyan ni Lord ng katalinuhan, ng kakayahan na magpagaling. Kung may nararanasan ka man na kahirapan or hindi ko man alam kung ano yung kahirapan mong naranasan is, ang mapapayo ko lang sa'yo is lumapit ka kay God, isuko mo kay Lord yung buhay mo, paggamit mo kay Lord yung buhay mo. Si Lord na yung bahala, nakikilos sa buhay mo. Basta gawin mo lang yung nararapat mong gawin, yung maging mabuting tao ka, maging mabuting instrumento sa ibang tao. Bilang isang kabataan na nananalangin ka, yung nararanasan natin is gumaling tayo or kung ano man yung nararanasan mo ngayon is ipag-pray mo kay Lord, ibigay mo kay Lord, ipagkatiwala mo kay Lord. Andun yung pananampalataya mo kasi nga pag nananalangin ka, unang araw pa lang, sabi nga ni Lord, unang araw pa lang, sinagot ko na yung panalangin mo. Ang gagawin na lang natin is maghintay, tapos yung pananampalataya natin is ibigay pa natin yun. Ako na nagsasabi sa iyo, nandiyan ang Panginoon na tutulungan ka. Walang imposible sa Panginoon.
Papagalingin ka niya kung ano man yung nararanasan mo ngayon, kung hirapan ka, bibigay ni Lord yung kompletong kagalingan sa'yo. Yun lang po. Thank you.
Grabe, what an amazing word of wisdom. Ba, diyan ka lang, kuya. Okay. Gusto ko malaman, Ate Angel, ano yung parang naunawaan mo do sa mga sinabi ni Kuya?
Manalangin po.
Manalangin. Kaya huwag mag-alala kung ano man ang mga pinagdadaanan mo at nararamdaman ngayon. Basta naman ginagawa na at napaka-bless mo nga, nandyan ang mama mo, nandyan ang papa mo. So, nakasuporta sa kung ano man ang pinagdadaanan nyo ngayon. Basta ngayon, ang tanging kailangan mo lang gawin, maniwala at manalig sa Kanya, focus ka sa pag-aaral mo. Napaka-bless mo, meron kang mama at saka papa, mga kapatid. Okay? Bunker yung kanina, yung padala ni Tita May Dagsa. Tita Marie pala, yung padala ni Tita Marie Dagsa, yung 3,000. Shinare natin yung 1,500 doon sa isang mission natin at 1,500 dito. Yan, kay Tita Marie Dagsa. Yan, ito pong pagmamahal nyo. Yan. Sasabihin mo wala. Pero hindi basta naniwala ka sa kanya, manalig ka sa kanya, pag bumunot ka, meron. Oh, di ba? Oh. <laughs> Galing, ano? Oh, basta meron niya. Basta nandito si God sa ano mo. Nagulat ka, ano? Okay, ate. Anong masasabi mo?
Thank you po.
Welcome, ate. Pagbutihan mo yung pag-aaral mo, ha?
Opo.
Tay, ano na kami?
<laughs> Kalabit mo mga tatay mo.
Alis na po kami. Thank you po. Na, God bless.
Pinapanood ka namin lagi.
So,
Okay. Yan, okay.
Maraming maraming salamat po sa tumutulong po sa anak ko at saka sa asawa ko.
Oo nga pala.
Sa amin po lahat, maraming maraming salamat po sa inyo. Natutustusan ko na po ng gamot silang mag-ama.
Okay. Ate.
Thank you po sa lahat na nagbibigay po. Pambili po ulit ng gamot. Salamat po.
Welcome. Pagmamahal ng ating Diyos.
Marami po salamat sa inyo.
Welcome po.